Disclaimer lang po, ang aking sasabihin ay base lamang sa aking pag-aanalisa at pagtagpi-tagpi ng impormasyon na aking nakalap sa Biblia. Maaring maging offensive sa mga ilang manonood ang content na ito. Pero hindi layunin ng video na ito na i-target ang isang partikular na pangkat ng mga tao. At nasa inyo pa rin kung paniniwalaan nyo ito o hindi. Ang video na ito ay tumatalakay sa mga paksang may kaugnayan sa likas na katangian ng katotohanan at batay sa opinyon. Wala pong intensyon na saktan ang sinuman. Sa pag-aaral ng Christian eschatology, tumbukin natin ang tanong na saang lahi ba magmumula ang Antikristo? Ang mga premillennialism na katulad ko ay dalawa ang pananaw tungkol dito. May nagtuturo na ang Antikristo daw ay magmumula sa Europe and more specifically sa Rome, which is ito nga ay majority na tinutukoy ng mga premillennialism na katulad ko. At may mga nagtuturo na mula sa bansang Islam o Muslim magmumula ang lahi ng Antikristo. Ang dalawang theory na ito ay may mga matitibay na Bible verses na nagpapatunay sa kanilang mga teorya. Kaya ang subject na ito ay may kahirapang pag-aralan. At yan ang ating pag-aaralan sa content na ito. Una, tingnan natin yung ang Antikristo ay isang Romano theory. Karamihan sa mga nagtuturo ng end times na gaya ko rin na premillennial ay naniniwala na ang magiging Antikristo ay magmumula sa Europe and more specifically ay sa Rome. At ang pundasyon nito ay nakasulat sa Daniel chapter 9 verse 24 to 27. Kung matatandaan ninyo, ito'y napag-aralan na natin sa katapusan ng mundo part 1, which is ito nga yung 70 week of Daniel prophecy, na siyang pinagmulan kung saan nakuha ang 7 years of tribulation. Nasa baba po yung link ng katapusan ng mundo part 1 para makarelate din po kayo sa video na ito. Ang Daniel chapter 9 ay pagbisita ni Anghel Gabriel kay Daniel para sagutin kung ano ang timetable ng Diyos kung kailan maghahari ng literal si Kristo dito sa lupa. Na ayon sa verse 24, mayroong 490 years para maisakatuparan ang propesiyang ito. At ang 490 years na ito ay hati-hati ayon sa events upang mabuo ang 490 years.
Ang verse 25 hanggang 27 ay puno ng events na siyang pinagmulan ng theory tungkol sa 7 years of tribulation. Maganda siguro ang basahin po natin at isa-isahin nating paliwanagin. Ayon sa verse 25, unawain mo ito mula sa pagkabigay ng utos na muling ititindig ang Jerusalem hanggang sa pagdating ng prinsipeng hinirang ng Diyos ay lilipas ng 49 na taon. So sa panahon ni Daniel, hindi pa nangyayari yung pagkabigay ng utos na itindig ang Jerusalem. Pero kapag nangyari daw ito, may event na mangyayari mula sa utos na itayo ang templo ay lilipas ang 49 years. Wherein historically, nangyari nga ito noong 445 BC, si King Cyrus ay nag-utos na itayo ang Jerusalem at ang templo nito. Sa ating mapa, mula sa pag-utos na itayo ang Jerusalem hanggang matapos ito ay 49 years. Muling itatayo ang Jerusalem, aayusin ang lansangan at muog at mananatiling gayon sa loob ng 434 na taon. Another event na magtatagal sa loob ng 434 years ay yung muog at lansangan ng Jerusalem ay mananatili sa mga taong ito. At ayon naman sa verse 26, pagkalipas ng 434 na taon, isang hinirang ng Diyos ang papatayin. Ang verse na ito ay fulfillment na yung hinirang ng Diyos, diyan ay yung Messiah. Ayon sa King James Version, which is ito nga yung pagkamatay ni Kristo sa krus noong 32 AD. Ang lungsod ng templo ay wawasakin ng hukbo ng isang makapangyarihang hari. Ang pagkawasak ay darating na parang baha at magkakaroon ng digmaan hanggang sa wakas na itinakda ng Diyos. Well, ang verse na ito ay nagpapakita ng pagkawasak ng Jerusalem at Second Temple. At ang fulfillment nito ay nangyari nga noong 70 AD sa pangunguna ni General Titus ng Roman Empire. Since si General Titus ay general ng Roman Empire, kaya dito nakuha yung idea na isang Romano ang Antikristo na mababanggit sa verse 27. Kaya by its context, ang tinuturong hari o pinuno dito ay isang Romano. Ayon sa verse 27, ang pinunong ito'y gagawa ng isang matibay na pakikipagkasundo sa makapal na tao sa loob ng 7 taon. Pagkaraan ng 3 taon kalahati, pipigilin niya ang paghahandog, itataas niya sa templo ang kalapastangan ng walang kapantay at mananatili siya ron hanggang sa naglagay sa kanya ay parusahan ng Diyos ayon sa itinakda sa kanya.
Since sinasabi ng konteksto na Romano ang sumira sa Second Temple noong 70 AD, kaya pagdating dito sa verse 27, ang pinuno na sinasabi dito ay isang Romano by its context. Kaya dyan nakuha yung ang Antikristo ay isang Romano, isang European or Western power. At isa nga din ako sa nagtuturo na isang Roman leader na muling itatayo ang Roman Empire sa last days ang magiging Antikristo dahil sa verse na ito. Which is ito nga yung nabanggit ko sa part 1 at part 4 ng Katapusan ng Mundo series. Ngayon, since hindi naman tayo bias sa mga nagtuturo ng end times, tingnan naman natin yung side kung bakit Muslim ang magiging Antikristo at hindi isang Romano. Kaya dito tayo papasok sa ikalawang theory, na ang Antikristo ay isang Muslim theory. Karamihan sa mga scholar din ng end times kung bakit naniniwala silang ang Antikristo ay isang Islam o Muslim ay base din sa Daniel chapter 9. Same verse at context ng mga naniniwalang ang Antikristo ay Romano. Meaning nasa iisang verse lang makikita pero magkaiba ng view. Ngayon basahin natin ito sa English naman, ang Daniel chapter 9 verse 26. And the people of the prince shall come, shall destroy the city and sanctuary, and the end thereof shall be with the flood, and unto the end of the war desolations are determined. Well, sa verse na ito, tumatalakay pa din sa binasa natin kanina tungkol sa pagkawasak ng Jerusalem at Templo noong 70 AD. Na historically, ang paglusob ng Roman Empire sa pangunguna ni General Titus, which is isang Romano. Ngayon, mag-focus tayo sa linyang, and the people of the prince that shall come shall destroy the city and the sanctuary. Ito yung verse na yung nagwasak daw sa Jerusalem at temple ay yung people of the prince. Yung people ang nagwasak dito, hindi yung prince, kung babasahin natin maigi. Kaya people ang tumutukoy dito, hindi yung prince. Ngayon, linawin natin, alin dito yung nag-trigger na lahi ng Antikristo? Yung prince ba o yung people na binabanggit dito? Well, magkakatalo dito yung sa pagitan ng salitang prince o people. Yung mga naniniwalang isang Romano ang Antikristo ay bumabase doon sa prince. Yung mga naniniwalang isang Muslim ang Antikristo ay bumabase doon sa people. Dito nagkatalo ang dalawang teorya. Ngayon, tingnan natin yung side ng Muslim theory.
Ang Prince diyan sa verse 26 ay malinaw na tumutukoy sa Antikristo ayon sa susunod na verse, sa verse 27. Magkakatalo lang dito ay yung salitang people of the prince. Kung titingnan natin sa sketch, yung prince ay yung Antikristo. Para malaman mo ang lahi ng prince, alamin mo dito yung anong lahi yung people na binabanggit dito. Roman ba talaga o Muslim? Ngayon, gumamit tayo ng Hebrew translation. Yung salitang people diyan sa original na Hebrew word ay om, means ethnic group. Ang salitang Hebreo na om ay ginagamit upang tumukoy sa isang partikular na pangkat ng etniko o tribo. Sa madaling salita, isang partikular na lahi ng mga taong may iisang wika, iisang relihiyon at iisang kultura. Ngayon, ito ay napakahalaga dahil sinasabi sa atin ni Daniel kung saang pangkat etniko magmumula ang Antikristo. Pero hindi niya sinasabi sa atin kung saang bansa siya manggagaling. Kaya om ang ginamit niya. Kung gusto niyang sabihin sa atin kung saang bansa magmumula ang Antikristo, ginamit sana niya ang salitang Hebreo na Goy. Kasi ang Goy ay tumutukoy sa isang partikular na bansa tulad ng Israel or Egypt o Greece o pwedeng Pilipinas. At kung gusto niyang sabihin kung saang kaharian manggagaling o kung saang imperyo, ginamit sana niya ang salitang Hebreo na Memleka. Dahil ang Memleka ay tumutukoy sa isang partikular na kaharian o imperyo gaya ng imperyo ng Babylonian, imperyo ng Assyria o imperyo ng Roma. Pero hindi yun ang tinutukoy ni Daniel. Ang gusto niyang malaman natin ay kung saang pangkat etniko magmumula ang Antikristo, kaya ginamit niya ang salitang Hebreo na Om. Bagamat totoong Roman Empire ang lumusob sa Jerusalem noong 70 AD, sa pamamagitan ng Roman leader na si Titus, pero hindi imperyo ng Roma ang tinutukoy ni Daniel, kundi yung mga mamamayan ng sundalo. People ang tinutukoy, hindi yung prince. Ngayon ang tanong, anong people ang tinutukoy na lahi dito? Kung titingnan mo ang sakop ng Roman Empire, sakop nito ang iba't ibang bansa. Dahil Om sa Hebreo ang ginagamit ni Daniel, meaning hindi Roman Empire mismo ang tinutukoy niya, kundi yung specific na bansa na sakop ng Roman Empire ang tinutukoy ni Daniel.
Since people ang keyword dito, hindi po yung prince. Well, tingnan natin sa world history about Roman Empire. Kung titingnan mo sa mapa, ito yung mga bansang sakop ng Roman Empire at sakop din niya yung mga Arab countries. Ngayon ang tanong, aling bansa o etniko sa Roman Empire ang tinutukoy ni Daniel? Historically, bago talaga naging imperyo ang imperyo ng Roma, tinawag itong Roman Republic. At sa mga unang araw ng Republika, bago ito maging makapangyarihang imperyo, karamihan sa mga sundalo nito ay mula sa Roma at sa mga kalapit na rehiyon ng Italia. Sa madaling salita, ang mga sundalo ay mga Italiano. Magkakapareho sila ng lahi, relihiyon, kultura at wika. Ngunit habang lumalawak ang imperyo, naging imposibleng punan ng militar ng mga kalalakihan mula sa Italia. Siyempre, maliit na bansa lang ang Italia para sakupin ang mundo. Ang totoo, kulang talaga ang lalaking Italiano para maglingkod ng militar sa buong imperyo. Dahil logically, gaano ba karami ang tao sa Italy para mapunan ng sundalo sa buong mundo? Maliit lamang. Kaya nangyari, gumawa si Augustus Caesar ng ilang malalaking pagbabago upang malutas ang problema. Ang unang bagay na ginawa niya ay inilagay niya ang lahat ng mga sundalong Italiano sa isang piling unit ng militar na tinatawag na Praetorian Guard. Ang kanilang trabaho ay bantayan ang emperador at ang mga tolda ng mga general. At pagkatapos ay bawat legion sa loob ng Roman Empire ay binubuo ng mga mamamayan kung saan ang legion ay nakatalaga. Kaya ang iba't ibang legion ay binubuo ng iba't ibang grupong etniko o iba't ibang bansa, depende kung saan sila nakatalaga. Ngayon, nang ang Israel ay naghimagsik laban sa Roma noong 70 AD, ang mga hukbong Romano ay pinadala upang itigil ang paghihimagsik, upang pigilan ito. At pagkatapos nilang masiguro ang hilagang bahagi ng Israel, lumipat sila sa timog at kinubkob nila ang Jerusalem. Limang hukbo ang nasangkop sa pagkubkob sa Jerusalem ayon sa history. Legion 5 mula sa Judea na binubuo ng mga Arabo, Syrian at Edomita. Legion 10 ang pangalawa mula sa Syria na binubuo ng mga Syrian. Pangatlo, Legion 15 mula sa Syria na binubuo rin ng mga Syrian. Number 4, Legion 12 mula sa Asia Minor at Syria na binubuo ng mga sundalong pangunahin mula sa Syria. Number 5, ang Legion 3 mula sa Syria na binubuo rin ng mga Syrians.
Gaya ng nakikita mo, apat na legion mula sa Syria at isa ay mula sa Judea. At nakikita mo rin na karamihan sa mga sundalo ay mga Syrian. Kaya anong mga tao o grupong etniko ang sumira sa lungsod ng Jerusalem at sa templo noong 70 AD? Malinaw dito ay Syrian. Ngayon, kung i-google mo na kung totoo ba na Syrian Legion ang lumusob sa Jerusalem at sa Second Temple, ito ang sinasabi. The Roman Empire did indeed have Syrian legions. Several legions were stationed in the province of Syria, and the region was also a significant source of recruitment for Roman auxiliaries. So maliwanag diyan na ang Roman Empire ay mayroong Syrian legions o hukbong mga sundalo. At sinasabi diyan na ang Syrian ay pinagmumulan ng pangangalap para sa mga Romanong sundalo. Isa pa sa sinasabi ng Google, Syria was prolific recruiting ground for Roman auxiliary units, which were not fully Roman legions but were composed of troops including those Syrian origin. These auxiliary units played a significant role in the Roman army, especially in the supporting the legions. Maliwanag diyan na ang Syria pa ang nagre-recruit ng ground Roman soldier bilang suporta sa mga Roman legions. At sinabi din ng Google, Syria legions were crucial for defending the empire eastern frontier against Parthia and Sasanian Empire. And they also helped to quell internal revolts such as the Great Jewish Revolt of 66 CE or 70 AD sa kalendaryong Romano. So inaamin din diyan at maliwanag diyan na ang tunay na lumusob sa Jerusalem at nagwasak ng Second Temple ay hindi Roman legions, kundi Syrian legions. Kaya tama talaga ang theory natin. Kaya yung prince na sinasabi po dyan ay Syrian leader, hindi po Roman leader. Kaya ayon sa Daniel chapter 9 verse 26, ang etnisidad o tribo ng Antikristo ay Syrian. Ngayon, speaking of ethnicity, ang pinag-uusapan natin ay ang kanyang lahi, reliyon, wika at kultura. Since ang Syrians ay kilalang Islam country sa panahon natin ngayon, meaning isang Muslim talaga ang magiging Antikristo sa future. Kaya ang Antikristo ay hindi magiging isang European para ma-revive ang Roman Empire, kundi isang Syrian at isang Muslim.
Siya ay magiging isang Muslim na magiging makapangyarihan sa iilang bansa sa gitnang silangan. Ngayon, isa pang makapaglaglag pa nga ay yung mga sinasabi ng Old Testament writings na ang Antikristo ay karaniwang tinutukoy bilang Assyrian. Ito ay mababasa natin sa Book of Isaiah, Ezekiel, sa Aklat ni Mikas, at lalong-lalo na sa Daniel chapter 11. Ngayon ang tanong, sino ang taong ito?
Now, O Christians in the East and the West, hear me and obey. I am a messenger sent to you from Jesus Christ, alayhi salam. Paul is false and led you astray. The church is corrupt and no longer upholds the law of God. May God be a witness that I have proclaimed.
Alam kong marami pa kayong tanong, ang Islamic Antichrist ay ating tatalakayin pa rin sa part 3.